Richard!
Snow White! Hindi kaya mag-alala ang mahal na reyna sa inyong kastilyo, Snow White?
Huh? Oh, huwag mong alalahanin.
Ah, tayo na. Yeah!
Matigas din ang kanyang ulo. Sinuway niya ang utos ko.
How dare you?
Paglabag na di ko matatanggap. Dapat siyang maparusahan sa kanyang ginawa. Sa iyong pagbabalik, matitikman mo ang pait ng aking kapangyarihan, Snow White.
Malapit na ang aming palasyo. Ha?
Maligayang pagdating. Pagbibigay pugay sa inyo, mahal na prinsesa. Ah.
Uh, uh, marami pong salamat sa inyo.
Bigyan mo ng tubig si Alexandra at na makapagpahinga sa kwadra. At pagkatapos, bigyan mo ng pagkain ng mga alaga ng prinsesa.
Masusunod ang inyong utos. Oh. Aalagaan ko kayo. Kaibigan ako.
Kayo na po ang bahala sa kanila.
Tayo na, Snow White.
Ha? Ha? Ha?
Snow White?
Paumanhin, namangha ako sa mga larawan.
Tayo na.
Hmm. Richard, sa wakas, dumating ka rin.
Mm, ha?
Ipinakikilala ko sa iyo ang aking ama, Haring Alberto ng Maraundo.
Hmm.
Ah?
Ama, siya si Snow White, ang prinsesa sa kaharian ng Bundok Amihan.
Maligayang pagdating sa aming kastilyo. Isang karangalan ang pagdating ninyo rito, mahal na prinsesa.
Isa rin pong karangalan. Mahal na Haring Alberto.
Pambihirang kagandahan, prinsesa.
Oh, ah?
Ah!
Ah, paumanhin, isa ka ngang tunay na dugong bughaw tulad ni Haring Conrad.
Kilala po ninyo ang aking ama?
Oo. Ngunit matagal-tagal na ring panahon iyon. Noong unang panahon, madalas pa ako sa mga digmaan. Sumapi ako sa alyansa ng inyong ama. Napakabait sa akin ng inyong ama, na tila ba kapantay ko siya sa lipunan, samantalang ako'y isang hamak na mandirigma lamang. Isa siyang magiting na hari. Kung bakit ako naririto dahil sa iyong ama, kung bakit nabubuhay pa si Haring Alberto ay utang ko sa kanya.
Maaari po bang magkwento pa po kayo tungkol kay ama?
Napakabait ng iyong amang hari, mahal na prinsesa. Matulungin sa kapwa. Sa susunod mong dalaw, marami pa akong ikikwento tungkol sa iyong ama.
Ah,
Richard anak, ikaw nang bahala sa ating panauhin.
Opo, umasa po kayo aking ama.
Halika, Snow White. Ipakikita ko sa iyo ang aking silid.
Hindi ba nakakahiya?
Ikararangal ko pa.
Matagal na pala magkakilala at magkaibigan ang ating mga ama. Nakapagtataka.
Ha?
Kung ganon, halos lumaki pala tayong magkababata, Richard.
Mm. Pasok.
Ito ba ang kwarto mo? Napakaganda at maayos at napakarami mong aklat. <laughs>
Hindi ko pa nga nababasa ang lahat ng yan. Nakakapagod na magbasa. Darating ang araw, ako ang papalit kay Ama. Kaya kailangan kong matutunan ang tamang pamamalakad ng isang kaharian.
Mm. Uh, ang larawang ito, katulad ng nasa kabilang kwarto.
Siya ang aking ina.
Napakaganda niya. Gusto ko rin siyang makilala. Huh? Richard?
Namayapa na ang aking ina.
Ha?
Masakitin ang katawan ng aking ina. Hindi niya makayanan ang panahon ng taglamig. Inilipat namin siya sa bandang timog kung saan mas mainit ang panahon. Pero wala rin nangyari. Isang umaga sa kanyang pagkakatulog, gigisingin siya ni Ama. Ngunit hindi na siya kumibo. Wala na siya. Isa na siyang malamig na bangkay. Ah, patawad, hindi kita dapat binigyan ng kalungkutan. Ah?
Hmm?
Bakit, Snow White?
Pareho tayo.
Ha?
Namayapa na si Ina, mga apat na taon na, pagkatapos niya akong ipinanganak. At ngayon, muling nag-asawa si Ama sa isang malupit na reyna.
Ha? Ah. <laughs> Huwag ka na malungkot, Snow White. Hindi nila tayo iniwan. Lagi sila nakasubaybay sa atin saan man tayo magpunta.
Richard?
Ah. Sige po, mahal na prinsesa. Marami pa nating lilibutin sa aming kastilyo. Hahanapin natin ang mga kabog at paniki sa aming palasyo. Ah. Ah? Ah, aking ina.
Ah?
Ah, wala naman. Marahil tama ka. Sa paglipas ng panahon, para tayong lumalaking tunay na magkakilala.
Mm. Sana maging madalas ang ating pagkikita, Richard.
Ganon din ako, Snow White. Hanggang sa muli nating pagkikita, huwag mong kalilimutan.
Hanggang sa muli, Richard. Maraming salamat sa iyo.
Hiya!
Tunay na napakabait na prinsipe itong si Richard. Kapag nagkakilala na kami ni Richard ng lubusan, maaari na akong sumama sa kanya araw-araw. Tulad ng pamamasyal natin ngayon, hindi ba, Pocket? <laughs> Ah, uh, ha? Mm, mm.
Sandali lang, Snow White.
Uh, ma mahal na Reyna.
Magkakaliwanagan tayo ngayon, Snow White. Kay lakas ng loob mong suwayin ang aking kautusan bilang reyna ng kastilyo. Matitikman mo ngayon ang lupit ng aking kaparusahan!
Ha? Mahal na Reyna, ako'y pakinggan sandali. Inaamin ko po ako'y nagkamali. Pero huwag po ninyo ipagkait sa akin ang inyong kapatawaran.
Hmm.
Oh. Ah. Si Richard, kailan ko ulit siya makikita? Paano ang aking pangako? Maghihintay siya. Ano ang aking gagawin? <laughs>
Hindi na makakarating si Snow White sa tipanan nila ni Richard. Ikinandado ng reyna ang kanyang kwarto, isang silid na dati maaliwalas, ngayon mistulang bilangguan.
<sighs> Huh? Kuku! Huh? Ah. Hindi ako makakarating sa ating usapan dahil sa di inaasahang gawain sa kastilyo na dapat tapusin. Patawarin mo ako sa ganitong pangyayari at hangad ko ang pagkikita nating muli. Ah.
Hinahangad ko rin ang muli nating pagkikita. Babalik ako bukas sa ating tagpuan at muli akong maghihintay sa iyo, Snow White. Babalik siya. Nais sana kitang makausap ngayon dahil sa isang lihim. Isang lihim na sangkot tayong dalawa.
Ikaw lamang at ako. Malapit na ang taglamig at malulungkot ako kung wala ka, mahal na prinsesa.
Ah?
At dumating ang pagpatak ng nyebe. Mag-isa pa rin si Snow White sa kanyang silid, mistulang bilanggong anghel. Madalas niyang maalala si Richard at tila lason sa kanyang isip na para bang wala ng pag-asang magkikita pa silang muli.
Pagdating ng tagsibol at naghihintay pa rin siya sa aming tagpuan, gagawin ko, tatakas ako.
Tutulungan ninyo ako, hindi ba, Milky? Pocket? Richard, matutupad pa rin ang muli nating pagkikita. Asahan mo yan at sasabihin mo sa akin ang hiwagang nabanggit. Tayong dalawa, darating ako, matatapos na rin ang iyong paghihintay.
At dumating na rin ang panahon ng tagsibol. Muling nanariwa ang buong kalikasan.
Uh, uh, huh? Ito na ang araw na aking hinihintay. Imposibleng dumaan doon. Madali nila akong mahuhuli. Paano gagawin ko? Richard? Nakuha ninyo ang susi sa Reyna? Huh? Ah, salamat. Tunay nga kayo mga kaibigan. <laughs>
Sa ating tagpuan, ano man ang mangyari, maghihintay ako sa'yo.
Richard? Richard!
Snow White!
Richard!
<laughs>
<laughs> Malapit nang sumibol ang mga halaman.
Oo.
Richard, puntahan natin ang kabilang bundok. Maganda raw ang mga tanawin.
Ha? Sige.
Pagkatapos, pupunta ka naman sa aming kastilyo.
Aba?
Napakaganda ng tagsibol. Nagbabago ang buong kapaligiran. Nagiging makulay ang kalikasan. At sariwang simoy na hangin.
Oo.
Sabihin mo sa akin, Richard, anong itsura ng paligid sa panahon ng taglamig?
Ah, puro niebe.
Ah, marahil, parang kristal. Mga salaming bubog.
Parang mga mumunting anghel sa langit.
Mga anghel sa langit?
Hindi kaya ang niebe ang tahanan ng mga anghel, Richard?
Marahil nga.
<laughs> Ngayon, Richard, maaari mo nang sabihin sa akin ang iyong lihim.
Ah?
Madalas ako mangarap noong panahon ng taglamig. Namamasyal tayong dalawa. Pagdalaw sa palasyo. Namamasyal tayo sa kalikasan. Ah, Richard?
Dumating na ang panahon, Snow White.
Ah?
Hindi na tayo magkikita pa.
Mm.
Naging masasakitin si ama nitong nakaraang panahon ng taglamig. Ako ang papalit sa kanya bilang pinuno ng kastilyo. Kailangan kong maglakbay sa iba't ibang lugar upang ipagpatuloy ang kanyang gawain.
Gaano katagal? Isang buwan? Dalawang buwan? Gaano katagal?
Isang taon, dalawang taon, o mas matagal pa doon.
Richard,
Hindi ito maiiwasan para sa kapakanan ng aking bayan at sa aking pagbabalik. Handa na akong harapin ang katungkulan ng isang prinsipe.
kailan ka aalis?
Bukas sa pagbubukang liwayway.
Huwag mo akong iwan, Richard.
Kailangan kong umalis.
Ayoko nang mapag-isa. Tanging ang pagkakaibigan natin ang nagbibigay sa akin ng ligaya.
Snow White! Saan ka pupunta?
<laughs> Lungkot ang idinulot sa panahon ng taglamig na hindi kami nagkita. Ano pa kaya sa loob ng isa o dalawang taon o higit pa? Ah, ah. Hindi makakaya ng aking isipan at damdamin ng ganong katagal na pag-iisa sa gitna ng kalungkutan. <laughs> Huh? Paalam, Richard.
Babalik siya. Aking prinsesa. Ibibigay ko ito sa kanya bilang alaala. Ah. Ah.
Richard, hintay!
Ha? Snow White?
Richard! Richard, bigay sa'yo ng iyong ina.
Isang alaalang pinakaingat-ingatan ko. Tanggapin mo upang sa ganoon ay maalala mo ako kahit saan ka man magpunta.
Richard.
Sige, mag-iingat ka. Susulat ako sa'yo.
Sandali. Wala akong maibibigay sa'yo maliban dito.
Ha? Salamat!
Ako ang dapat na magpasalamat. Salamat.
Snow White.
Patawad. Gusto ko magpaalam na may ngiti sa aking mukha, ngunit...
Snow White. Mga anghel. Bumababa ang mga anghel upang bigyan tayo ng pag-asa. Tahan na. Magkikita tayong muli sa pook ding ito.
Sino ang pinakamaganda sa buong kaharian?
Wala nang hihigit pa sa kagandahang taglay ng butihing prinsesa, Prinsesa Snow White.
<gasps> Hindi maaari! Kailangan mawala siya sa aking landas sa lalong madaling panahon.
Muling nagkaroon ng kulay ang daigdig ni Snow White pagkatapos ng panahon ng taglamig. Hindi na siya nababahala sa darating na mga araw, ngunit may nag-aabang na panganib sa buhay ng prinsesa.